Yeah!
Hindi nakita.
Ay, nakita yan. Ano kalinaw?
Ano?
Ah, ang ganda, ang ganda. Oh, take two! Take two! Malalim, yeah! Mabasa ka. Tayo, mabasa ka. Kailangan may emosyon!
May emosyon.
Kailangan may emosyon! Tangat! Oh!
Kailangan may emosyon.
Take three, take three, take three! Lights, camera! Action! Hop! Sige, bilis mo! Bilis mo! Ay! Pasok ang kalaban! Pasok ang kalaban! Dali! Pasok ang kalaban! Pasok ang kalaban! Bugbugin! Bugbugin!
Sana pinatay mo ko na.
Dapat ikaw bubugbugin! Ikaw kalaban eh! Sabiyo! Mali! Mali!
Mali yung taping.
Mali, taping na ay!
Mali yung script.
Mali, mali script!
Mali. Ang bigla ko binugbog. Mali. Mali, mali yung script eh. Mali yung script. Yung mga kalangay ka maganda na yan na. Kaya ako stress ganyan dahil ako yung lagi ako extra.
Mali.
Dapat
Ikaw ang bida pag sa ganda, sa ganda ng tataw!
patingin, patingin.
Ay!
Mali yung script eh.
Pati. Sa ganda ng tattoo na yan. Teka lang, hindi ko makita ang tattoo.
Ito naman ako.
Tangina, KSA.
Case yan, case yan.
Oh, yan, KSA. Teka lang, teka lang, teka lang.
Yung guy Saudi, yung guy Saudi.
Hindi ko makita, hindi ko makita. Hindi ko makita. Yan, KSA. KSA.
Hindi naman nila alam yun eh. Yung mga hindi nakakaintindi. Ang kay sis eh. Kinder mo, ano, kinder mo.
Totoy Vivo! Totoy Vivo! <laughs> Ah, Totoy Vivo na! Totoy Vivo! Ah, ayan! Nakikita tayo!
Okay, okay.
Okay! 1, 2, 3! Oh, ang galing! 2, 3!
Walang gimmick.
Ah, wala na ang game ka?
Walang
Light! Camera! Action! Action! Ya, puta! Kalaban! Pasok ang kalaban! Pasok ang kalaban! Pasok ang kalaban! Dali, dali! Pasok ang kalaban!
Ano ba tayo, aray? Ano ba mga aktor na, aray?
Tignan, kami sa pangit ang mukha.
Basta ka ng aktor ka. Ay!
Kami ang... Isa maganda. Doon, marami, marami.
Eh, basta ka ng aktor ko eh!
Kami ang ba? Hindi pala kinuha. Tangina. Lahat daw, lahat. Ang galing na acting ko.
Bugbugin mo! Aray, aray, aray! Aray lang ang aktor ko, pag sa ganda lalaki pa.
Hindi, yung ano.
Bugbugin mo, bugbugin mo!
Yung
Ito lang ang script mo! Ang script mo, tangina mo! O, bubugbugin mo na!
ano, diba?
Sino? Aray, aray, bubugbugin! Dali, dali! Ikaw, ikaw, bubugbugin! Dali, dali!
Hindi ako! Tanga.
Ikaw, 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 ikaw ang kalaban! O, ikaw, ikaw, kalaban! Lights! Camera! Action! Tangina mo! Bubugbugin! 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 Yeah! Pagtulungan! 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 Yung busit na! Ubuan! Yeah! Ubuan! Dali, dali! Yeah! Boom! Yeah! Boom! Boom! Nabugbog! Nabugbog! Nabugbog!
Ano kay? Ang camera sila si Mampang.
Ay, gusto mo ni ba? Nasa mo ni ba?
Hindi na kasi si Mampang. Ano kayo? Camera. Yan na lang pang. Ito na mga ako. Ano yung mga pampamas yun? Pampamas. Pampamas. Sabi na ginawa ko doon lang.
Kasaya pag wala si Nabito, ano? Ay, kasaya. Kasaya na, kasaya bisa ano.
Tama. Tama.
Ano mensahe mo para kay Bitong? Tsaka kay Pabo?
Minsan, pare, kung nasan man kayo, dyan na lang kayo, ang saya namin dito eh!
Mensahe, mensahe, mensahe! Mensahe, mensahe!
Mas masaya kami
Mensahe!
Doon ka na lang sa iba.
dito!
Doon ka na lang sa iba, diyan ka maligaya.
Yeah! Katalino pala, katalino.
Kay Mang
Ay, Mang Nas pala, maligaya na.
alam mo, Poke, Bitong, ang pagkakambali, hindi kayo sa amin si Mama. Kami, happy!
Yeah!
Yeah!
Kaya tayo nahihiya ka, ako nahihiya lang.
Yan na lang, ay!
Ikaw may mensahe ba? Nahihiya ka.
Kaya?
Katay! Oo, mababasa! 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 Mababasa!
Ihawa mo na para di mabasa.
Hubuya! Mabasa, mabasa. Na, mabasa. Mabasa.
Kailangan mo ingat ito.
Misay mo, bilis!
Tayo.
Misay!
Hey!
Misay!
Tayo maingat. Wala ka, ingit ka, Bitong. Abo, ingit kayo. Masaya kami dito.
Kasama lalaki mo. Matalino, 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 matalino. Bilip. Misay.
Wala, ano mensahe mo?
Wala.
Wala.
Wala kang misay.
Wala.
Ayun na may kagalit.
Wala.
Ayun na may kagalit.
Umiwalay kayo eh.
Sabi na lahat.
Umiwalay kayo, umiwalay.
Mga kapamilya, kung hindi po mapapasilito po yung taong Java.
Diyan! Ako, tao Java. Tao Java. Tao Java.
Gano'n
Kuya Kim, Kuya Kim. Oh, Kuya Kim.
Wala kayo.
Kuya Kim, Kuya Kim.
Kung pagmamasan niyo po kanyang itsura, ha?
Ah.
Hindi po makapani-paniwala sila naging tao. At ang kanilang katawan.
Huh?
At ang kanilang katawan.
At ang mga tao, Java, malaki yung itlog. Malaki yung itlog, malaki yung itlog, malaki yung itlog.
Longganisa.
Malaki yung itlog. Ano pa, Kuya Kim, Kuya Kim.
Mga kapamilya, ang inyo po nakikita isang... Ang una pag nagkabuhok, ayan po ay masama kasi minsan nabubunot.
Ano ko, nabunot ka?
Nabubunot
Nabunot ka! Nabunot!
Yan po ang tinatawag natin absurdence.
Up the rin.
Hindi po ang nunal po niya ay kulay itim.
At ang mga taon, Java ay malit ang titi.
Saka po kung papasin yung mga inipin ng mga taong Java, pauna po yan. Saka hindi lang hihigo ko ito, dilaw-dilaw ang
Hindi lang iso. Hindi lang iso.
Ganyan po nila.
Hindi lang iso. Ano ba sa loob na? Huwag mo ba tayo? Senta ka!
Concentrate lang po, ang tawag po dito ay kulangot. Ang kulangot ay nagsalita ang naggaling sa salitang Griego na kulang ot.
Kulangot.
Kulang, ang ibig sabihin ay dumi sa ilong.
Dumising.
Karmo! Show mo!
Oh, dan. Dan, dan,
Das, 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 kailangan.
dan.
Ten, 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 ten. Ang galing na kayo.
Wala kayo.
Kuya Kim! Oh! Ten, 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 ten. Si Pitot, si Pitot, si Pitot, si Pitot, si Pitot. Hop, hop, hop. Ten, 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 Aray!
Ate,
Hop! Sasayaw na, sasayaw! Talent portion, talent portion! Sasayaw!
Nang bata! Eh, naku, napakarami ko na.
Tayo, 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 sasayaw, sasayaw!
Oo, kinunan mo.
Sasayaw, sasayaw! Sasayaw! Easy move, easy move! Easy move!
Ah, gusto
Ah, puta ka na! Ten, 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 ten! Puta ka na, Tinder! Oh, si Edo na, si Edo na. Alexi! Alexi! Parang ipon na!
Hoy! Alam mo yung
Sala!
Sigurado ka?
Papanood din ang pagkatapos?
Ba't tugtugin yung mga ganyan? Ang galing! Ang galing!
Ang galing mo sumayaw! Galing ko gumalaw!
Ano?
Si Unad wala pang talay. Puta ka na, wala pang talay! Dali! Dali, move! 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 Dali! Dali! Oh, oh. Yeah!
Laban ko!
Lawan na! Pakiyaw! Ano ko yung mga ray, putang ina.
Ikaw naman, ikaw naman!
Ah, ganitong oras ba, Trop?
Ikaw naman!
Ha?
Ikaw naman! Go!
Wala pa, wala pa. Naghahawak ko ng video.
Ibawak mo din, ibawak
Hindi na, hindi na. Pag naghahawak ko ng video, wala na. Wala na.
Saka,
Wala. Kaya lang. Oh, may na, may na. Ay, apay.
Garni ang alas 4 ng putang inang ibaan. Inuman ulit. Ha? <laughs> Touch by touch. <laughs> Ano na kukuryente?
Hindi ako ano. Hindi ako.
Hindi mo na mouse! Ah, party, party na! Party, party! Party, party! Party, party! Party, party! Ah, party! Eh, gataw! Eh, naputaw! Eh, naputaw! Yung puta ka na tindi pala!
Oh, sige muna na.
Tang ina. Ito mo nangyari sa mga aray pag garni na. Gantong oras, hindi pa lasing. Mamaya, paglasing na, mas masaya. Aray, hindi pa lasing mga aring eh. Manalo reunion, wala si Bitong at saka si Pabong, mas masaya. <laughs>
Tayo lalo.
Oh, party, party na! Party, party na! Party, party! Oh! Party, party! Party, party na! Kasi, sabi sa inyo, mas masaya pag wala si Pablo at si Bitong eh. <laughs> Yung dalawang yun nagpaparami lang eh.
Baka naman yung sira naman yan. Baka naman sira ang cellphone mo.
Sana kapinsan. Eh, tiyo pala.
Alam mo ba sa'yo?
Ako kami muna magbe-break. At medyo gusto namin mag-inom. Break time muna, break time. Break time. 360 lang, 360.
Hindi mangyari.
Predict, break out.
Parang sa ano. Mahirap yung ginawa ko.
Ayun ang 360. 360 ng kilo na ilog. O gusto mo pa, meron pang ano, putang ina, nagkakrabate. Ah! Shit na malagkit! Ah. Ayun na matindi. Ito kasama namin. Manalo. Puro Manalo family. Magandang lalaki. Ayun ang putang ina. Mamaya ulit. Alright.
Ay, yung ano na.
Ay mo.